Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel, halina't pag-usapan natin, Chris Paul at Stephen Curry magsasabay sa first five, at ang balitang Redeem Team 2.0, kasado na next World Cup. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa ating panibagong video dito sa ating channel. Alam naman nga po natin mga kabowlers na sobrang gigil ang USA makabawi sa FIBA World Cup, lalo pat hindi na nga nagtatagumpay ang kanilang mga batang manlalaro na makuha ang kampyonato para sa kanilang bansa. Kaya naman sa ngayon nga mga kabowlers, ay gagawa na ng move ang USA, na buuhin muli ang kanilang Redeem Team 2.0, na papangunahan muli ng mga veteranong mga manlalaro. Ayun nga sa mga fans, hangad rin nga nila na pagsama-samahin nga muli ang mga superstar na sina Stephen Curry, LeBron James, Kevin Durant, Anthony Davis, Devin Booker, Jimmy Butler, Damian Lillard, Jayson Tatum, at dadagdagan pa nga ito ng mga bigating role players sa liga. Bukod pa nga dyan, gayon nga po itong si LeBron James na maglaro muli sa World Cup bago magretiro, alam naman nga po natin magiging malakas ang magiging impact ng mga star players na ito na masasabi nating madali nga nila ditong makukuha ang kampyonato. Dumako naman tayo sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin sa ngayon mga kabowlers na nahihiwagaan pa rin ang mga Dub fans kung magiging second unit lang nga ba itong si Chris Paul o makakasali sa starting 5 nanograms kupunan. Ayun nga po sa pinakabagong balita na inilabas ngayon, balak nga ngayon ng Golden State Warriors doing starting 5, itong si Chris Paul na masasabi natin, ang kalalabasan nga nito mga kabowlers ay magkakaroon ng 3 guards lineup sa kanilang starting 5. Kung susumadahin nga natin, maari naman nga talaga nila itong gawin, dahil na rin kagaya nga ni Jordan Poole at Stephen Curry, pinagsasabay nga din sila, mga kabowlers, kaya naman hindi naman nga po gaanong kakomplikado. Maari rin nga pong mag-click ang strategy na ito dahil na rin magkakaroon o magagawan nga ni Chris Paul ng magagandang spot itong si Klay Thompson at Stephen Curry na magiging rason upang magtala ng malaking mga puntos. Kaya naman masasabi nating magandang move rin nga ito para sa Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon, pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.